Pagpapakawala ng halimaw, ang matinding boxing debut ni Francis Ngannou. Ipinahayag ng dating walang kupas na heavyweight champion na si Mike Tyson ang kanyang malaking pagmamalaki kay M M A beterano na si Francis Ngannou matapos ang kanyang propesyonal na debut laban sa W B C heavyweight champion na si Tyson Fury.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sport J.
Basta Sports, J.
Melo.
Melo.
Basta Sport J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Sa gabay at payo ni Tyson, ipinakita ni Ngannou ang kahalagahan ng kanyang mapanganib na kaliwang kamay, patunay na tama ang hinala ng boxing legend. Sa ikatlong round, nagtagumpay si Ngannou nang tamaan niya si Fury ng isang malakas na kaliwang suntok, na nagdulot ng pinsala sa kaliwang mata at noo nito. Bagaman magkamatch ang laban, nakuha ni Fury ang mahigpit na kapanalo ng split decision sa sampung round.
Pinuri ni Tyson ang performance ni Ngannou sa Hot Boxing with Mike Tyson, kung saan ipinakita ang kahusayan ng kaliwang suntok ni Ngannou. Ang pag-alis ni Ngannou mula sa U F C at pagsanib sa P F L noong twenty twenty-three ay nagbukas ng mga pintuan para sa kanya sa boxing at M M A. Sa dalawang plano niyang laban sa ring sa twenty twenty-four, mukhang magaan ang hinaharap ni Ngannou sa larangan ng combat sports, na nagpaparamdam ng pag-asa kay Tyson ukol sa patuloy na tagumpay niya.
Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.